Mga kabakal guys, friend. Dito tayo sa ano, night market ng ano, mga burger. So, kilala niyo yan. Ano yan, Pinay or hindi? Parang hindi Pinay, ano? Itsura pa lang.
Kuya, parang hindi daw ako Pinay.
<laughs> Ito yung ano, shawarma.
Coach Mel.
<laughs> Palace of Place.
Shawarma Palace po.
Ayan, Palace.
Turkish shawarma.
Ayan, ayan, kitang-kita ng malinaw. Ayan, oh. Ngayon yung kasama natin naghihintay. <laughs> Ay, shala. Nag-ano tayo ng kwan, nag-order tayo ng dalawang chicken shawarma, tapos ano, dalawang drinks coke. Ayan. Ayan, oh. Shout out dyan. Mga Pinay din yan siguro. Kama ibang lahi yan. Chup. Oh, ginagawa na yung ano, shawarma natin. Ayan si ate, oh. Kala ko hindi Pinay.
Akala mo ano ako, kuya? Sri Lanka?
Parang <laughs> hindi. <laughs>
Para akong ano?
Hindi masabi.
Hmm?
Hindi ko masabi.
Para ako hindi Pilipina?
O baka may gusto kayong i-shout out dyan.
Hello? <laughs> Yes.
You know. Chinese.
Chinese! He's a vlogger from Philippines.
Hello. Yeah. Ang Philippine, oh.
Yeah.
Oh, Manila.
Oh, he's a vlogger from Philippines.
Hello, hello, hello.
Say hi. It's Coach Mel.
<laughs> Hello, hello, hello. Where you from, brother?
Hello. Enjoy from Tunis, Tunis.
Tunis, ah, Tunis.
I'm from Aklan.
Aklan, Philippines.
Yeah, hi.
<laughs> Ayun yung kasama natin. How are you, friend? You waiting here? Long time? Relax, ha? Maybe too much hot, but
Too much hot, too much hot.
your order is coming.
My order is coming.
Shawarma chicken, ha? Mashallah. Nakakuha tayo ng followers dito.
You work here, coach?
Yes.
Gym?
Yes, here in Adrenaline.
Enjoy, enjoy.
Aywa.
Ah, okay.
Ito na yung order natin. Yan, yan, yan. This is my order, brother.
Yeah, Turkish shawarma.
This is your order. Turkish shawarma.
Aywa. Turkish shawarma?
Yes.
The best shawarma.
Okay, good, good.
Enjoy, enjoy in your order.
There, there, brother. Thank you very much. Thank you din, madam.
Shawarma.
So, ayan mga guys.
Yeah, shawarma.
Kakain muna tayo.
Our orders come.
Ito yung order natin, ha. Yeah, open, open.
Open shawarma.
Open. Open. What eat, eat, eat.
We eat.
Yes, same, same chicken.
Same, same, same chicken with the shawarma.
Yan. Buti na lang nagpunta tayo dito, nakakuha tayo ng mga followers. Eh. Ayan, yung mga ano dyan.
Dito pala mga guys, gabi-gabi yan. Diyan sa Pinas, night market, mga tindahan ng kung mga ano-ano dito. Night market nila, puro pagkain. Puro pagkain. Kikita niyo yan, yan. Mula dyan, doon sa dulo. Yan yung tower moon. Yan, oh. Moon Tower. Sala. So, titikman natin guys kung masarap. This good taste?
Good.
Good, ha?
Too good.
Very good. Try natin guys. Sarap lasa guys. Mayam-yam. So, sarap guys.
Your friend?
I forget the name. Hindi na tuloy ako nakapagsalita sa masarap na kwan nila. Shawarma nila. Ang sarap talaga guys. Sarap yung shawarma nila dito. Alam nyo guys, sa Moon Tower na yan, mayroong diskuhan dyan. Doon sa may pinakataas niya. Yun. Magkabilaan yun. Diskuhan yan. Parang bar disco. Sa taas niyan. Yan, nakikita niya, no. Yan, oh. Yan, yan. Doon, ayan, oh. Ayun, nakikita niyo yun. Diskuhan yun, dalawa. Yan. Ay guys, nabusog tayo sa isang shawarma. Sarap yung shawarma nila. Shawarma Palace. Palace. Tagal naming hinanap. Ang init-init pa naman. Pero sulit. Nakatikim kami ng kakaibang shawarma. Nakalimutan natin tanong kanina si Madam Karen pala.
Hi po. Sa pamilya ko dyan sa Aklan.
Shout out sa kanila. Pilipina yan ha, Pilipina. Akala nyo, hindi Pilipina. Pinay na Pinay yan.
Pilipina naman ako, kuya.
<laughs> Thank you.
Hi po. Ingat po.
Hi guys, dito tayo nakatikim ng kakaibang shawarma. Eh, Madam, ay, nakalimutan ko ulit yung pangalan. Malagi kong nakakalimutan. Makalimutin talaga ako. Mamaya magpapapicture tayo sa kanya mamaya. Kay Madam Shawarma. Ayan.
Dinadayo talaga itong shawarmahan. Lahat ng pumaparking, ah. Maliit lang siya na ano, space. Dito lang yung mga table dining niya. Gano'n lang, one, two. Pito, anim, anim na lamesa lang, pito. Tapos puro lahat, puro ano lang, puro take out. Yan, guys. Ito yung night market ng kwan. Puro pagkain. Mayroong coffee, burger. Pero walang inumin, wala. Puro coffee, burger yan, mga ganyan. Ayan, oh. Ayan yung chef cook nila. Ayan. Gumagawa siya ng kwan, oh.
Shani!
Shawarma. Aywa. <laughs> Say hi. Say hi. Mashallah.
Next time. <laughs> Follow and subscribe. Follow and subscribe.
Oh, follow nyo daw ako.
Follow po si Kuya Mel.
Don't forget to share and subscribe and like the channel.
Ay, mashallah. Thank you.
And welcome to Shawarma Palace
Family.
Ayun, Palace Family.
You give me this one.
So, ayan, ayan guys. Bago natin makalimutan lahat, magta-thank you tayo sa kanila.
Thank you din po, Kuya, sa pag ano dito.
At siyempre, hindi natin makakalimutan yung mag-take picture tayo.
Ah, sige po.